Wow! Ganda! Nice! Oh! Ganda! Hello everyone! Welcome back to my channel, Susan Lemon Vlog. Wow! Ang ganda po ng langit. At kapag ganito maluwag ang kalsada, masarap pong bumiyahe. Let's go guys! Share ko lang guys, may nagsabi po kasi sa akin na buti ka pa, kapasyal-pasyal na lang. <laughs> Sabi ko naman, oo nga no. Pero bago po yan, bago po ito nangyari sa akin, katakot-takot na hirap po ang pinagdaanan ko. Thank you kay God at nalampasan ko ang mga pagsubok sa aking buhay. Anyway, guys, sabi ko po sa sarili ko, ito po yung reward ni God sa akin. After po ng mga ilang taon, mahabang taon na pagtitiis, puro iyak, pagdadalamhati, <laughs> ganun po. Dahil nga po ako ay isang single parent, so kayod marino po ako noon. Ang araw po, ay I mean ang gabi po ay ginagawa kong araw sa pagtatrabaho. Ay, bigla akong napaay. <laughs> Kasi nandito na po tayo sa ating destination. Mamaya na ulit po ako magkukwento. Okay, papasok po tayo dyan. Let's go! Good morning! Okay, papasok na po kami sa parking.
Narito tayo sa basement three. So, akyat tayo sa lobby para mag-register. three A tayo. Nasa lobby na tayo.
Anong oras na?
So, nasaan? Hanapin natin yung information.
Kaya nga, anong oras?
Kanan sa kanan. Okay. Oops.
Or in Australian.
Second floor. ten oh four. Nag-try po akong mag-check-in dito. Ah, ato, sa Kingsford Hotel. Tingnan natin kung maganda po dito. ten nineteen. Here, ten oh four. Here, ten oh four. Wow. Okay, oh.
Wow! Ganda! Nice! Oh! Ganda! Wow, ang ganda po ng views. Ah, ayan ang swimming pool nila. Okay. Tingnan naman po natin itong loob ng kwarto. Mm-hmm. Uy, may fine. Di naman ako naninigarilyo. <laughs> Buti na lang. <laughs> ten thousand ang fine nila. So, oops. Okay. Wow, ang ganda. Maayos. Malinis. Oh, diba? <laughs> So far, so good. Malinis ang C R. Maganda. Okay. <laughs> Hello. Good afternoon. Agad po ako nag-gym. Kasi na-miss ko po ang gym after ng Thailand. <laughs> Two weeks akong hindi nag-gym. So, gym kaagad po ang hinanap ko dito sa Kingsford Hotel. Okay, after po ng gym, eto, narito naman po tayo sa swimming pool. Magsuswimming naman po ako. Pero nagpahinga po ako ng thirty minutes bago po ako magsiswimming. Okay, let's go guys! Whew. <laughs> Swimming tayo! Ah.
Dinner naman po tayo ngayon. Ayan, sinigang. Wow, sarap. After ng gym and swimming, lamon. <laughs> Paano ka naman papayat nito? Diyos mio. <laughs> Let's eat, guys. Thank you.
Ma'am, orders complete na po. Uh, if you need any further assistance, just let us know.
Good morning, everyone. Time check. eight A M in the morning. Time to breakfast. Buffet breakfast. Let's go. Tingnan natin kung ano mga pagkain. Oh my God! <laughs> Bigla pong lumindol dito habang nagbe-breakfast kami. Pero sandali lang po. Hindi naman po nagpanik yung mga tao. So okay lang po. Pero nahilo din po ako dun ah.